Kumusta mga nonoy? For today's video, tuturuan ko kayo gumawa ng basic electrical diagram gamit ang Simulate app. Mag-download ng Simulate app sa App Store, kung okay na buksan ito at may makikita tayong plus icon. Pindutin ito upang buksan ang new project window. Kung ikaw ay gumagamit ng cellphone, ang mga component ay matatagpuan sa ibabang bahagi. Umpisahan na natin. Kailangan natin ng power supply upang gumana ang ating sirkito. Hanapin ang line 1 para sa hot wire, e-rotate ito ng 90 degrees, next natin ang neutral, e-rotate ng 90 degrees. Kumpleto na ang ating power supply. Hanapin natin ang simbolo ng ilaw at ikabit ang neutral wire sa unang terminal nito. Mahalaga ito upang walang pumuntang voltahe or kuryente sa ating ilaw na di dumadaan sa switch. Sunod, hanapin natin ang simbolo ng single pole single throw switch. Ikabit ang natitirang terminal ng ilaw sa switch, sunod nating ikabit ang line 1 sa natitirang terminal ng switch. Ang hot wire ay importanteng nakakabit sa switch, upang walang mapuntang voltahe sa ilaw kapag na-off ang switch. Maiiwasan natin ang electric shock at pagkasira ng ilaw. Tapos na ang ating circuit, hanapin natin ang text at pangalanan natin ang ating ginawa. Subukan na natin. Pindutin ang play. Pindutin natin ang switch. At yun, nakagawa ka na nonoy ng pinaka-basic na electrical circuit. Hanggang sa muli.